Junic? Junic, ikaw ba talaga yan? Ha? Miss na miss na kita. Miss na miss na kita. Bakit ngayon ka lang?
Monica, huwag kang umiyak. Ayoko nakikita umiiyak ka. Monica, huwag mo akong alalahanin. Nasa mabuting lugar na ako. Masaya na rin ako. Kaya gusto ko maging masaya ka na rin.
Junic naman eh. Ano ba sinasabi mo?
Monica, huwag mong talikuran ang pagmamahal. Buksan mo muli ang puso mo. Magmahal ka muli. Wala akong ibang hinangad kundi ang kaligayahan mo. Monica, mahal na mahal kita.
Mahal na mahal din kita, Junic, ha? Mahal na mahal kita.